Yung mga nakuha natin. So, kanina, meron daw dog tag. So, meron tayong dog tag. Uh, meron tayo nito. Ayan. Um, rare daw to kapag American kasi alam mo na, medyo malayo. Hindi naman yan. Meron tayo. So, one five daw ang price nito. Ayan. Meron tayo. Buo pa siya. Tsaka ang history nito, uh, patay na yung tao. So, nakauwi pa to ng bansa. Uh, sa Facebook ko, nakapost. Tinatawag nila Little General. So, maganda yung history na to. Ayan. Yung, yan, Philippine Army na dog tag. Yan, di pa natin na, ano, nalilinis. Yan, isa siya. Sa dog tag yan. Pilipino yan. Philippine Army natin. Dog tag. So, yan ang dog tag natin. Uh, hugis bilog ang dog tag natin. So, yan. Tapos, meron tayong mga buttons. Sinasabi ni Sir Angelo. May mga buttons tayo. Ayan. May mga buttons tayo. One. Dami yan. Marami tayong buttons. Tsaka mga pin. May pin pala mga tayo, idol. Wala siya niyan. May Air Corps tayo na button. Na pin pala. Pin ng Air Corps. Uh, sa Amerika to. So, meron tayo niyan. Wala siya niyan. Uh, yan. Mga meron din tayong button ng Amerika. Silver button. Ayan. So, hindi natin alam kung magkano yung price nito. Silver button na to. Yung mga star. Ayan. Meron tayo niyan. Ayan. Tapos, meron tayo, meron pa tayong mga pin. Ayan, meron tayong U S A pin. Ayan. So, ayan. So, meron tayo. Meron tayong uh, dalawang pirasong pin. Ayan. So, ayan. Kita natin. Tapos, meron tayong mga history. Ito, sigurado, dala to ng mga Pilip, hindi ko alam kung Pilipino to. Ayan. So, nakita ko to sa sa World War two na spot namin. So, ayan. Cross. Tapos, yan. May mga button tayo. Ayan. Button. Hindi pa nalilinis. Yan, mga button natin. Yan, mga idol, mga button. Ah, uh, meron tayong rare na button dito eh. Ito, to, to. Taga ibang bansa siguro to na button. So, yan. So, sa pinakamagandang button na nakuha namin. Yan. Tapos, meron tayong, yun. Meron tayong isang captain, uh, meron tayong isang captain, ano, uh, pin. Yan, yung mga nakalagay dito. Yata yan. Yan, meron tayong captain pin. Silver yan, pang sterling. Ayan. So, tapos meron tayong nakuha ang mga watch. Vintage watch na Benros. Wala na ngayon, close na to. Pero isa